Na paano kayo, madam?
Ano po, ah, lumbar spondylosis.
Nadisgrasya kayo?
Yung sa CR.
Mm.
Yun, nadulas ako tapos tumama yung dito ko.
Nadulas kayo doon. Tumama yung puwet niyo. Dapat check up siya.
Opo.
Ano sabi? Ano daw gagawin?
Ayun nga, ba ba an ano operation na raw kasi po ilang doktor na yung tumingin sa'kin, eh. Sabi mo ayaw mo na akong anuhin, tanggapin, tapos sabi nila alalay na lang.
Ayaw mo siyang tanggapin sana kahapon.
Masakit yung mga gan'to.
Masakit.
Hirap i-ano.
Pero dati, na ganyan yung pakiramdam mo?
Hindi, hindi ako nakakatayo, eh. Pero na PT umokey kaya lang bumalik.
Bumalik. Sige po, hanggang dyan lang po sa may tindahan na blue.
Sabi parang lumala.
Mm.
Masakit yung dito.
Sige, okay na po, madam. Sige po.
Boss, thank you ah.
Sige po, ingat po.
Saan tayo? Ano
It.
Oo nga, pagod ako.
Masakit, madam?
Sakit, eh.
So, magandang gabi po. Yung customer natin galing sa Antipolo lang.
Antipolo po.
Teka dito lang. Te- Na paano kayo, madam?
Ano po, ah, lumbar spondylosis.
Na, paano yun nakuha?
Sabi nung kasi nakadalawang X-ray ako, eh.
Ano ma'am, ano ma'am, palakasan po ng boses.
Ba dalawang body X-ray na po ako, yun pa rin yun pa rin ang mga pending nila.
Apo, ano? Anong, nadisgrasya to?
Naman.
Nadisgrasya kayo?
Hindi po. Eh, ano lang, dahil nga dun sa pananahi pananahi ko kasi sa hmm.
Mm, wala kayong maalala na ano? Na nagbuhat ng mabigat, bumigay yung likod, nadulas.
Hindi, ang ang pagkakaano ko lang kasi the time no'n, yung sa CR.
Mm Nadulas kayo doon.
Yun, nadulas ako tapos tumama yung dito ko 'to, yung sa gano'n, hindi, yung sa ano ng bowl.
Tumama yung puwet niyo. Sa bowl. Sa dingding lang. Doon na nagsimula.
Sa dingding, oo, dun lang.
Ila- ilan taon na po yung sakit niyo?
Bale ano na 'to, 2 years na.
Dapat check up siya.
Opo.
Ano sabi? Ano daw gagawin?
Ayun nga, ba ba an ano operation na raw kasi po ilang doktor na yung tumingin sa'kin, eh.
Magkano hinihingi?
Oh, wala pa naman kasi nga MRI, oo.
Ay, hindi mo tinutuloy?
Hindi ko na ano, kaya lang
Pauta ka. Oh.
Eh, wala kasi po kaming ano, eh.
Ba't Ah, so hindi siya na MRI, X-ray lang.
Oo, dalawang beses. Laging MRI, kaya lang 'pag hindi natutuloy kasi sira yung machine, eh.
Mm. Ay, gano'n? Seryoso nga? Seryoso? Hindi natutuloy sira yung machine?
Sira yung machine, nakakailang ano na sa'kin, hindi po.
Nakapagbayad ka na? Oh, ang galing mo ah.
Kaya lang ano, eh, yun ang masaklap, eh.
Isa lang ibig sabihin yan, te.
Okay lang kahit walang MRI kapag sa akin kasi kahit naman dala niyo ako ng MRI, hindi ko po yun nababasa. Na- Kaya, kaya ko siyang basahin, pero yung intindihin, ano, doktor? No.
Yun lang.
Siya, kailangan niya yun.
Sino?
Siya. Sa amin, yun yung gift of God, ma'am.
Sino? May pinapakinggan ka, ate.
Ha? Ah, ah, galing ka doon?
Eh, paano yung ayun kasi parang wala rin nangyari, eh.
Ay, galing ka sa kanya?
Inalalayan niya ako, 'di ba?
Nakilang session siya doon?
Ah, 20 sessions.
20.
20.
Anong branch?
Ayun pa.
'Di yan oh, sa may ano, sa may Cainta malapit.
Diyan sa Masinag. Masinag.
Kaya pala sarado!
Masinag.
20 sessions? So magkano binayaran nyo?
Kasabay ko yung kasabay ko yung isang babaeng naka isang
45.
Magkano?
45 o 50?
40.
40?
45?
45?
40. Oo, may ano pa yun eh.
Oo, gano'n.
May second pa yun eh.
wow, ang yaman.
Nito lang yun, nilang November hanggang basta.
Sana all. Ano, pakita natin mukha? Wag na.
Na, baka sabihin scripted eh.
'Wag na, inuubo ako, eh.
Oh, scripted, may dalang tungkod. Mamaya pagtapos ito, pamalo na lang sa aso. Kaso teka lang, teka lang, ano ba sinabi ko ng tiyanik ko to?
Eh.
Malala? Hindi.
Oh, yes, malala.
Wala, ayaw mo na nga pong gamutin kasi sabi.
Sabi mo ayaw mo na akong ano, eh,
Ayaw mo siyang tanggapin sana kahapon.
Sabi mo malala na.
tanggapin, tapos sabi nila alalay na lang.
Alalay na lang.
Alalayan na lahat.
Malala? Uy, teka lang. Hindi pala ito makukuha ng isang session. Kalma lang. So yung video ni Madam, abangan. Naman na, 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 na.
Hmm.
So sige Madam, ah, tanggal po ng t-shirt. Madam, huwag na mag-expect ng isang session ha.
Para saan yun?
So munti ko siyang ayawan.
Hmm. Kasi yung edad ko,
Opo, sabi niyo nung una.
Di ba ganyan sa kanya?
Nag 40 plus lang siya.
48.
Opo, 48.
Tinanggal ko yung Sado.
No.
Hello.
Sige madam, tanggal ng t-shirt na pa.
Okay. Baka abutin ako umaga.
Maganda pa doon, Fern. May wifi sa isla.
Sino nagtanong? Tinanong ba?
Kaso may oras, 8 hours.
Malakas naman.
Malakas. Malakas makainis.
Okay, batak.
Bakit?
Batak, pag-iwa-iwalay niyo, nagdikit-dikit yung spine.
Hindi, malakas habang nag-aano ko doon, oh.
Nakita to sa x-ray, nagdikit-dikit yung buto niya.
Oo, na-explain niya din.
Ah.
Shoutout mo naman yung Matnog.
Oh, shout out nga po pala sa Subic Beach Matnog. Re- recommendable yung lugar na yan, puntahan nyo, promise.
Eh! Eh!
Pink Beach, proud to be Bicolano.
Eh!
Promise, pag pumunta kayo doon, hindi sayang yung pera nyo.
Eh!
Ikaw, Paul, proud to be Ilonggo.
Proud to be Filipino.
Philippine.
Ilonggo ka, di ba?
Filipino?
Ilonggo.
Ang diin eh.
Ah, aray ko. Aray ko.
Ah.
Aray.
Lashi, nab- nabuksan niya na.
Aray. Aray.
So, ilang taon na siya, ma'am, pilay, ma'am? Ilang taon ng pilay mama mo?
Two years na rin ata.
Two years. Yung sakit niya, two years na lang, two years din.
Siya.
O, two, sa two years lang lumala.
Mm, parang doon sa PT siya lumala.
Ate nang
Saan doon?
Uy, huwag niyo ipakita yung mukha niya, Luy.
bibintang mo.
Baka mama sa'yo magalit yun.
I-content ka.
Content ka, Luy.
Wala sa TikTok ka na.
Na ano na.
Sa TikTok ha. Eh kami, kahit i-TikTok niya kami, okay lang sa amin eh.
Yung background niya yung mukha mo eh.
Hindi naman namin siya nakita dun eh.
No?
Doon na yata sa TikTok.
Pinagmamalaki niya po kami.
Nagte-text pa nga sa akin yun eh.
Ano sabi sa'yo, ma'am? I love you daw.
My God.
Oo.
Pinapabalik siya.
Sabi kung ano daw, for check up daw.
Ah, ah.
Kasi hindi ko tinuloy na yung ano eh, yung monthly nila.
Mahal naman nun. Tapos wala nangyari.
Oo, may month, bukod pa yung pinahid mo, may monthly pa na ano.
Ba't dito magkano bayad?
May bayad din check-up doon, ma'am?
Meron. Tang.
Game! Bomba pa! Shi! Bomba pa, shi!
500 yata o 700.
Ba?
Mahal. 500 ba?
Hindi, si Fern galing din dun eh.
Ano yung active live eh.
Hindi, mas mahal pa.
Po?
Huwag may ano sa akin.
Mahal, mas mahal pa sa 700. Eh?
Ano yun eh, one to two days.
Putang ina mo.
Bali 800 isang araw.
One six?
1-6? Check up?
Two days check up?
Bali
One
Oo, one
ba?
days pala.
Po?
Tungin na grabe, ang mahal mo naman, Dok.
Two days, one six.
Two days yun. 800 nga isa.
Game. Ano tawag niya sa mga customer natin?
Mahal mo naman, Dok.
Slap soil daw. Ha? Sa'yo naman, uto-uto. <laughs> Ito na uto.
Ano ba yung slap sale?
Ate ka, hampas lupa.
Ha? Tagalogin mo. Pag mamaya marinig ka ng mga customer namin general sa Colonel, baga bahala ka.
Pero galing kami dito nun. Galing kami dito bago kami pumunta dun. Umuwi lang kami nun.
Kasalanan niyo yun.
Galing na kami dito nun eh.
Umuwi pala kayo.
Anong galing na kayo dito?
Bago kami pumunta dun.
Ay, gusto na gum baka gusto nila
Tapos,
Hindi, na, na, nagmamadali siguro to.
gumastos mas malaki.
Nagmamadali to, no? Kasi, kasi dito ang haba ng pila, eh, no?
May ano kasi kami nun dati.
Dati
Doon walang pila eh.
Parang alanganin yung punta namin eh.
galing na kami dito noon eh.
Po?
Parang alanganin.
October.
Gabi kami pumunta eh.
Oo. Al-
Parang hindi yata busy nun.
Maraming tao doon, te.
Oo, dami noon. Galing na kami dito noon.
Ano nagpunta kami?
hindi.
Eh, marami. Hindi yung dun sa clinic na pinuntahan niyo dati.
Oh, wala, wala.
Maraming tao. Wala.
Ano, ano lang.
Ma'am, huwag niyo. Mamaya masaktan, huwag ka na.
Dinidiin pa ni ate.
Idiin niyo pa eh.
Wala.
May kinikwento si ma'am.
Wala.
O, tingnan to ah. May kinikwento si ma'am. Teka lang, ma'am. Ma'am, Baka makita ka ni...
Nakasan mo boses mo, te.
Baka makita ka ni Doc.
Dok, dok, dok.
Makilala ka.
Sige.
Bako.
Ano, ano ma'am, paano niyo kami na-discover?
Ano yun, so nagkita kami nung teacher dati nung anak ko, hanggang ngayon teacher ng apo ko.
Opo.
So, dun siya, dun dito daw siya gumaling. Kaya hindi na ako nag-ano na, sabi ko sa anak ko, punta na lang natin.
O, pakinggan niyo to ah. Ma'am, gano'n siya kalala?
Ano po yun, bedridden, naka-brace din po yun.
O ngayon, ano na siya?
Pa maayos na po siya.
At tuturo na po.
Magtuturo na po.
Sino?
Huwag mo nang banggitin, mamaya lalo siya magalit eh.
Sino?
Ilang session daw siya si ma'am dito?
Bali.
3 to 5 daw po yun.
Tatlo, apat. Tama ba?
Tatlo lang?
Oo.
Hindi ko na siya mamatandaan pero ang alam ko talaga, hiya kami sa mga teacher.
Tatlo, apat, ganun.
Sa doktor yan.
3 to 4.
Ano pangalan nun, ma'am?
Teacher Jen, Cañeta.
Teacher Glenn?
Sino?
Teacher Jen daw. Taga.
Cañeta.
Ah, Mr. J- si Teacher din.
Baka yung ano yung PE teacher.
Yung matangkad na teacher, mababuhok.
Oo.
Jeneline Cañete.
Taga mahabang parang daw eh.
Taga Mabang Parang.
Ay, kilala ko yan. Nagmumotor. Yung nagmumotor.
Oo, pero inatid yata siya nung daddy niya o ng...
Yung nagmumotor, taga Mahabang Parang.
May video siya sa amin, ma'am. Na-videoan siya.
Parang wala.
Nahanap ko nga rin yung teacher.
Hinanap kasi namin sa ano eh.
Batak, last na batak. Yabang, no?
Ay, dito.
Pero shout out sa lahat ng teacher na pumunta dito. Talagang lahat ng teacher na pumunta dito, bedridden na talaga yung iba. Napalakad talaga namin lahat.
Iyan ka sa teacher.
Iyan sa teacher.
Sa doktor.
Oh, bakit lahat naman ng doktor dito napalakad din naman natin ah?
Bagay.
Okay, game natin.
Hindi po ko sa teacher.
Bakit yung mga doktor naman na nagpunta dito napalakad natin ah?
Mm.
Doktor sa asawa ng doktor. Abangan niyo po yung asawa po ng doktor na mapapalakad namin from Davao.
Graduating yung anak mo.
Graduate niyo anak.
Mga doktor sa ibang bansa pero dito sa mga ano.
Gusto mo na, dahil mo.
Sorry.
Mm.
Ah! Aray ko.
Ay, aray ko! Mm. Ah.
Uy, hindi meron.
Yun na ito.
So around 70 to 80% yung naibalik namin. Ang sure lang ako dito, possible makalakad na ng mas ng walang tungkod. Saka may napansin ako na pinagkaiba natin. Kung ikaw self-proclaim na ikaw yung pinakamagaling, ako naman nagpipilit sa mga tao na kasabwat ko yung mga yun, kaso punta pa rin sila ng punta. Eh!
Eh!
Ah, siya? Kaya tingnan mo yung mga video ko.
Ah.
Lagi ko sinasabi, kasabwat ko yan.
Yes.
Ay, hindi na maniwala. Kasabwat ko to eh! Di ba madam kasabwat kita? Nay!
Tapos ikaw gano'n.
Di ba? Tinatawanan ako. Kasabwat ko yan, huwag kayo naniniwala dyan. Huh. Pagpahingin lang muna namin, dyan muna kayo, kita-kita tayo mamaya. Ulitin ko po, no advance payment, ang check-in in booking, libre yun. Ang bayad pagtapos mahilot. So God bless sa lahat, congrats sa mga gumaling. Mahaba-haba pa itong gabing to. God bless po. Taas mo to. Ano daw, sa, sa dalawang taon daw, hindi niya na daw tumataas. Totoo? Ay, eh, gano'ng katagal?
Oo, bali siguro ano, one and a half ano.
Hindi niya mataas to?
Kasi nito lang uli na ulit eh, punta kami.
First session na. First session. Taas mo to, ma'am.
Yan.
Yung isa. Kasabwat! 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 Di ba kasabwat namin yan? Di ba?
Oo.
Ah, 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 ah. Kasabwat namin yan. Gusto mo makita yung mukha ng anak? Pakita mo, Pan.
Nagtaki pa rin, oh.
Nagtaki pa eh, oh. Ang dami mo sinasabi kanina. So, game. Ah, makapagpahinga na to. Sige, ma'am. Hindi daw to makatayo. Hindi to makatayo mag-isa pag ganito kababa.
Mm.
Ano, hindi.
Hirap.
Hindi. Sige, ma'am.
Kaya kaya.
Huwag pipilitin ha. Pag hindi kaya, aalalayan ka namin. Sige, ma'am, tagilid. Upo.
Parang mabilis yung ito ko.
Ah, hindi. May hirap pa to, boy.
Nanay na.
Sige nanay, tayo nanay. Pag hindi kaya, hahawak sa akin.
May video sa baka madulas.
Kaya? Kaya?
Huwag ko ha.
Huwag yuyuko.
Oh yes. Wow.
Oh, akala ko ba dito nakaka, ano, nakakatayo?
Kaya.
Madam, without tungkod, madam, pwede bang maglakad tayo papunta dito, madam, kung kaya?
Sige ma'am, alalayan ka namin.
Kailangan.
Yeah.
Oh, parang wala na.
Gagi, anong ginawa mo?
Kasabwat, kasabwat!
Oh, parang magana yung pakiramdam ko eh.
Palag ka lang ng palag eh.
Palag, pumapalag pa yan! Pumapalag pa. Kung di pa pumalag, naku, baka nasara, na, nasara, na, nasara namin lahat.
Ano ba yan?
May tira pa yung konti, ako na magsasabi sa inyo. Pero from unable to walk straight na kailangan may kasama, uuwi tong naglalakad mag-isa.
Yes, thank you Lord.
May kasama siyang anak
Eh.
Thank you sa inyong lahat.
eh.
Ay, hindi. Oh, tingnan, tingnan nyo, tingnan nyo. Pakipakita ka natin natin. Hindi, hindi, hindi ikaw. Uuwi ito eh. Tama kilala.
Sorry for to be OA.
Mm. Mm.
Kasi yung tukod.
Mm. Yung dalang tungkod ni Madam, pamalo sa aso pag-uwi. Pag-uwi.
Hindi, kasi hindi pwede.
Hindi pwede sa lola namin yun.
Kamamatay lang ng nanay ko.
Sige na nga.
Kaya na sa ano eh. Kaya lagi ako nakaitim.
Oo nga, sorry lang.
Kamamatay lang ng
So, hindi siya dati nakakaalis ng wala to? Tutumba siya?
Yung mga payong tsaka kawayan.
Payong
Pag wala, tutumba siya?
Hirapan siya
Nahirapan ako.
Wala ka rin sa labas para malaman.
Eh, pag palengke ko,
Hindi, mamaya-maya. Pag
Pahingayin
Mamaya, pa, ano lang.
lakad eh.
muna natin siya.
Ngayon, tricycle na.
Sorry.
Hindi na siya na.
Dati nagja-jogging ako, ngayon di na.
Pagpahingay muna natin after 10 minutes.
Hmm, ano?
Tagal na.
Ako, ako bahala. Ako yung magiging dahilan para makapag-jogging ka ulit.
Mamaya.
Yes, thank you Lord.
Best nood ka, best?
Thank you.
So, God bless po sa lahat. Congrats po.
Ah, maraming salamat sa inyo, sa Team Tonyo. Yan. Siyempre kay Kuya Anthony Kram Hilot.
Kay Doc.
Yan. Ah, kay Doc.
Oh! Yung mukha, yung mukha. So, dyan muna kayo. Maya-maya palakad namin without tungkod. First session.
Ay, nood tayo, nood, nood.
20 session. 20 session yan, ha?
Sa.
Sa kayo. First session ko lang yan.
Nasa kayo.
<laughs> Ka. So, eto po yung kayang gawin ng grupo namin. Pero hindi po lagi ha, kasi merong mga spine problem na more than 5 years na, tapos matigas na talaga siyang ibalik. Meron kaming ginagawa doon na paraan, pero may mga pagkakataon kasi na yung mga customer hindi sinusunod kaya minsan kaya na sanang pagalingin kaso hindi pa eh. Alam naman ng mga nagpunta yan dito. So, paano? First session? Ah, ma'am, pwede mahirap tungkol din ma'am. Ako na magbibitbit. Tayo, ma'am. Lakad tayo sa labas. Kaya? Lakad.
Oo, no?
Kaya? Kailangan ng alalay? Hindi. Kaya? O, tara.
Binitbit na yung ano ko.
Kaya? Hindi ako ba?
Ano? Yung dalawa.
Walang sasama sa'yo? O kailangan ng alalay?
Hmm.
Sigurado ka ha? O lakad ka dun sa may pula, tapos balik sa amin. Kaya ha? Sige, lakad.
Ang yabang naman mo.
Kaya, madam?
Madam, kaya? Yabang mo, Fern.
Yabang mo talaga, pasikat ka. Pasikat ka, boy.
Ma'am, balik po. Ano? Ano?
Kumikirot lang ito.
May konting kirot pa dito. Yung manhead. Yung kuryente na sinasabi mo.
Wala na rin.
Wala na din. Dito na lang. Ito.
Pagkatsa ko kasi ito yung makina eh.
Baka yung ano yun, yung pinag pinaghawakan.
Ah, ah, pumunta po sa amin na nakatungkod na may kasama pang alalay ng mga anak. Oy, magtakip ka ng mukha. Ang lakas mo mambash kay Doc. Two. Ito po yung mga anak. Tumalikod ka! Ayan po yung mga anak. Yan. Oh, hindi ako nang babash. Sila. Ilang session, be?
Shout out sa'yo, Doc!
20? Ilang session to? Sa amin?
First.
First pa lang to. Pero hindi pa namin to ipopost. Kasi may nararamdaman pang konti eh. Gusto ko pag pinost na kita, yung mayabang na mayabang na.
Yes, tama.
Hmm. Kasi tanungin kita, pang post na hindi pa.
Ayun.
Hindi pa. Kahit ako eh. Nakalakad pa lang ng normal, pero aminado naman ako eh, sinabi ko sa'yo, hindi makukuha ng isang session. Marami pa yan sa loob. So if ever na may same, may ganyan kayong case, ano nakita nito sa ospital?
Ano, lumbar spondylosis. Arthritis sciatica.
Oh, yun. Ah, yun daw yung nakita sa MRI.
Gagana mo yung mo, oh.
Pag may ganito kayong case, ah, hindi po lahat kaya ko ng isang hawakan. Tsagain na lang natin ta- sa kasamahan nyo ng dasal, ha? Kasi hindi kami yung magaling dito. Yun pa rin, ha? Doon kayo humingi ng paggaling, ha?